Gagambang tigre.
Dali!
Kagat si Earth.
Yung malaki
<laughs>
Bawal yan eh.
gagamba.
Oo.
Buntis yung
Dirty yan.
Ano to?
gagamba ni JG.
Panggagamba yan?
Oo.
Buntis gagamba ni JG.
Panlakad gagamba.
Palalakad, oo.
Buntis yun eh, yung gagamba niya.
Ipatay mo yung gagamba mo eh.
Nga.
Nashake ko gagamba.
Babae ba yun tsaka lalaki?
Oo.
O kambal?
Lalaban kuya.
Hmm?
Lalaban.
Lalaban? Oo, lalaban mo pag pumuwi tayo. Bibili tayo pag meron.
Panglalaban yun eh.
Yun na yun?
Eh, walang pasok kaya wala.
Naglaban eh, namatay yung isa. Tito, to, bili ka, ano, gagambang sili, tapos gagambang tigre, talo yung sili.
Yung pang sa bahay. Yung pang sa bahay.
Oo, panalo tigre, malakas yun eh.
Yung pang sa bahay yung spider.
Lalo na yung legendary.
Oo.
Yung pang sa bahay.
Lalo na kuryente, kuryente pa yun eh.
Yun! Spider!
<laughs> Takot ka rin pala eh.
Nalakad.
Lalakad talaga.
Huwag mo tapakan.
Spider.
Tito, to, astig, yung kay Mons. Gagambang sili, mas talo kay
Nagkatakot ko yung spider.
Oo, kakakagat yan.
Choco, inapakan ni Baby.
Magkagagat ko yung spider.
Talo oh, tito, talo yung kay Baby Boy kay Mons.
Kumain na kayo.
Botchog lang kay Baby Boy eh.
Ah! Spider!
Kay Mons, gagambang sili.
Hmm.
Kay Choco to, patay na patay, inapakan ni Baby.
Anong gusto ko?
Kita ko yung spider.
Sa Palma lang naman bumibili sila Baby Boy,
Nipatay mo yung
Katakot eh.
sila Mons nun eh.
spider mo eh.
Katakot ko yung spider eh.
Pag
Eh, pinatay mo eh. Ginawa mo nga ano eh.
Katatakot eh.
Inuga-uga mo yun, atay.
Paano niya patay? Paano niya pinatay?
inuuga.
Inuuga. Gusto niyang gumalaw.
Kailangan ganito pag ano, pag...
Gumawa lang kami lalagyan ni JG.
Gilaw ni kuya.
Meron kami lalagyan yung plastic na transparent.
Gilaw.
Ah, transfer. Ah, ganito lang maggising ng gagamba, oh.
Oo. Para nakikita.
Or, ganito, or to, pag ano, tulog, oh, dito.
Pipitikin mo lang, pipitikin mo.
Oo.
Dito sa ilalim. Ayun, oh, dito.
Dito sa kalahan.
Eh,
Gaganon,
Diyan mo pipitikin.
nipatay niya eh.
Kasi ano, para yung umaalog siya, tapos magigising siya, may istorbo mo siya.
Patay niya yung ano, inuga-uga. Patay.
patay.
Ano to eh.
Pagpapatain.
Huwag mong papatayin. Eh, ikaw, pinatay mo eh.
Papatayin JG oh.
Hindi.
Hindi.
Bibili ako ng JJ, gagambang sili paglalabanin mo.
Lalakad oh. Yeah.
Kapaglabanan ko yun sa akin ito.
Bibili tayo pag meron pasok.
Yung malaki.
Nagpapabili si Jaja ng gagamba sa'yo?
Oo, malaki.
Oo.
Ha?
Siya unang paglabanin mo, huli akin.
Spider.
Gi.
Tatanggal ko.
Si Uli.
Ba't talo legendary? Dapat nga legendary manalo eh.
Tapos,
Malamang legendary.
Oo nga eh. Yung rare lang, ti.
spider.
Ha?
Rare.
Rare?
Hmm.
Ah, rare.
Wala eh.
Mas malakas pa, di ba mas malakas sa rare kaysa sa legendary?
Patay mo na eh. Ngayon, wala ka lang na spider.
Hindi, malakas yung legendary kaysa sa rare.
Ayun!
Eh, ba't natalo yung legendary?
Ewan ko.
Ang sabihin mo, baka matanda na.
Yun lang.
Bakla na yata yun eh, bakla.
Hindi, ang sabihin mo kasi, baka naman matanda na or baka lang matanda na kasi ang matanda na rare, na legendary matibay.
Spider! Spider! Spider!
Ay.
Ay, maluwag na.
Nahawak si JD yung spider.
Hmm?
Nahawak.
Sino?
Kinagat na siya niyan eh.
Nahawak si JD.
Nangangagat yan, nangangagat yan.
Nangangagat to.
Pangit yan.
Hmm.
Pangit yung kay Kuya.
Pero malakas.
Hmm.
<laughs>
Oo.
Malakas magkagat.
JJ, alam mo yung likod nun? Yung nagbebenta niyan.
Yung kuya, oo.
Alam mo kung saan siya nakakakuha nun.
Kagagatan ng spider.
Di ba forest yung likod nun?
Hmm. Pag ano, bibili tayo ulit.
Si Dr. Lola.
Hmm?
Si Dr. Lola eh.
Ano si Dr.
Si Dr.
Lola, si Tita Doc?
Si na Dr. si Kuya. Masakit ko si Kuya.
May doktor ka?
Masakit. Sabi eh.
Masakit? Hmm? Kailan? Tiningnan ka?
Papatingnan.
Ng doktora?
Si Dr.